Bagyong Uwan gikonsiderar nga usa na ka monster storm? Oh my God, guys! Duol na sa atong nasod ang Bagyong Uwan ug kini ginatawag na nila og usa ka super typhoon. Tungod sa iyang kakusgon ug tungod sa kadako or kalapad sa iyahang ginsakupan. Guys, mao kini ang mga lugar nga posibleng maapektuhan ni Bagyong Uwan. Tan-awan ninyo ni nga video, guys. Posible na kuno nga mahimong super typhoon or ginatawag na kini og severe tropical depression, kining ginatawag nga Bagyong Uwan nga naa na duol sa atoang nasod, guys. Moabot kini kung dili karong gabii sa Biyernes, ugma kuno kini sa Sabado, November eight, twenty twenty-five mo abot sa atoang nasod. Og posible kini nga mo landfall sa Luzon sa Lunes. Busa dili kita magkumpiyansa, guys. Mangandam kita. Mabinantayon kita ug magampo gyud ta kanunay sa atoang labawng makagagahom. Og mao kini, guys, ang pinakaimportante nga atoang andamon. Usa ka go bag. Unsa may naa aning go bag? Unsa man ning go bag? O, unsa man ang atong isulod aning go bag? Guys, importante kaayo ni. Tan-awa ninyo ni nga video kay dako kaayo ni katabang nato kay sa panahon nga moabot na ang bagyo sa atoang lugar, dali na lang kaayo nato birahon ang go bag ug mobakwit na ta or moadto na ta sa safety nga lugar. Please watch this video.
Narito ang kailangan laman ng isang go bag. Una, pagkaing hindi agad basta napapanis. Pinakapraktikal na ilagay sa go bag ang isang litrong tubig, biskwit, at dilata. Maaari itong dagdagan depende sa pangangailangan ng pamilya. Ikalawa, sa dapat na ilagay sa go bag ang first aid kit. Sakaling masugatan o magkasakit ang pamilya, mahalagang magkaroon ng first aid kit na naglalaman ng bandage, panlinis ng sugat tulad ng povidone iodine solution, at mga gamot. Ikatlo, mahalagang isama sa survival bag ang tools. Maaaring magamit ang mga tools gaya ng gunting, kutsilyo o Swiss knife sa iba't ibang sitwasyon, maging sa pagluluto o kaya pagtatayo ng iba't ibang istruktura. Dapat ding maglagay ng lubid o tali sa bag. Ikaapat na kailangang ilagay sa go bag ay ang hygiene kit. Mahalagang manatiling malinis ang katawan upang makaiwas sa sakit. Dahil dito ay kailangan maglagay ng sipilyo, toothpaste, shampoo, sabon at tissue sa bag. Ikalima, maglagay din sa bag ng pera, I D at importanteng dokumento. Siguraduhin may dalang pera upang may kakayahang makabili ng mga kailangan sa panahon ng sakuna. Mabuti rin magkaroon ng pagkakilanlan ang bawat miyembro ng pamilya sa panahon ng sakuna. Kaya kailangan magdala ng I D at mahalagang dokumento. Ika-anim, power bank. Mahalagang may power bank para hindi agad maubusan ng baterya ang cellphone at iba pang electronic devices na magagamit upang makausap ang mahal sa buhay, pati na ang ibang tao. Ikapito, ilaw at radyo. Posibleng mawalan ng kuryente sa panahon ng sakuna, kaya kailangan na maglagay ng flashlights at posporo sa go bag. Mainam din kung makakapagdala ng radyo dahil mahalagang may mapagkukuhanan tayo ng impormasyon sa panahon ng sakuna. Kapag naisalansan na ang mga gamit na ito sa go bag, ilagay ito sa lugar sa bahay kung saan madali itong makukuha ng sinumang miyembro ng pamilya. Tandaan, pagkaing hindi basta napapanis at tubig na malinis. First aid kit, tools, hygiene kit, pera, I D at importanteng dokumento. Power bank, ilaw at radyo ang dapat laman ng inyong mga go bag.
So guys, ligtas ang may alam. Mas maayo na nang mangandam ta daan kaysa maulahi pa unya ang tanan. Mabinantayon, mangandam, ug magampo sa kanunay. Thank you for watching.